Hi mga kalabs, nandito kami sa
Ay, mo cellphone?
Camera man.
Mapaso Resort. Ito po yung lugar namin mga kalabs sa mainit. Ito po yung pinaka the best na makaka-relax ka talaga. I love Mapaso, di ba? Ang ganda ng view. Kita niyo mga kalabs?
Hmm.
Oh, welcome na welcome kayo dito mga kalabs at hindi kayo ah, magsasawang maligo dito sa Mapaso. Yan, picture taking muna ako dyan. Charot. Yan, papunta na ako sa pinakamainit talaga na hot spring.
Pag-sir yan na. Hi guys.
Yan. Diba? Ang ganda mga kalabs. Hindi kayo magsasawa dito na binayad nyo sa entrance. At makakaligo talaga kayo ng maayos. Yan, kita nyo yan mga kalabs. Yan. Diba? Super ganda. Ang sama pa ng panahon dyan mga kalabs. Kita nyo. Dyan ako maliligo. Ang taba-taba ko na, pasensya na talaga mga kalabs. Pero anyway, hindi talaga kayo dito. You come and enjoy dito mga kalabs.
A few moments later.
Welcome kayo dito. Yan, di ba? Kita nyo, super ganda.
Sa high.
Kita nyo yung view mga kalabs, di ba? Ang ganda dito Mapaso.
Guys, exclusive.